Tinanggal po si Vice President Inday Sara Duterte bilang bahagi ng National Security Council. E tila ito do'y po'y prelude o nagbabadyang daan patungo sa martial law. Tatandaan ho ninyo, eh parang ganito rin yung uh, uh, numero nung P D ten eighty-one, yung Presidential Decree ten eighty-one na nagdeklara ng martial law. Ito naman po ay Executive Order number eighty-one na tinanggal si Vice President Sara Duterte bilang bahagi ng National Security Council
Do not recall receiving a single notice of meeting since thirty June twenty twenty-two. Therefore, I request the N S A to please send to me the notarized minutes of all meetings conducted by the Council from thirty June twenty twenty-two, if at all there is any. I want to review what the Council has accomplished so far in terms of policies and recommendations for national security. Please submit within twenty-four hours an explanation in writing with legal basis. Bakit hindi na member ang Vice President sa National Security Council or bakit hindi ako nakakatanggap ng invitation ng meeting, whichever is applicable. And finally, I urge all the National Security Council members and the Filipino people to demand transparency and accountability from the personnel of the National Security Council. Shukran.
Naging mainit na usapin ang ginawang reorganization ni Pangulong Bongbong Marcos sa National Security Council kamakailan matapos nitong tanggalin si Vice President Inday Sara Duterte at mga dating Pangulo ng bansa, isa na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Malacanang, hindi daw relevant ang Vice President bilang miyembro sa mga responsibilidad ng konseho at kinakailangang gawin ang nasabing pagbabago upang matiyak na mananatiling matatag ang N S C bilang isang national security institution na kayang mag-adapt sa mga nagbabagong hamon at oportunidad sa loob at labas ng bansa. Matatandaang nitong Nobyembre ng nakaraang taon, kinuwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang N S C kung bakit hindi siya nakatatanggap ng imbitasyon na dumalo sa mga pagpupulong bilang miyembro nito. Sabi naman ni Attorney Vic Rodriguez, nararapat lamang daw na bahagi ang tanggapan ng Vice Presidente ng N S C para malaman ang kalagayan ng seguridad ng bansa at importante rin ang wisdom at kaalaman ng mga dating Pangulo upang makapagbigay ng advice para sa mga polisiyang ipapatupad sa mga kakaharaping krisis.
na nagre-reorganize sa National Security Council, yung, yung konseho po ng pambansang seguridad. At mahalagang napapag-usapan ho yun dahil yung original na National Security Council Meron pong seat o representation ang Vice President. Subalit itong pinasang Executive Order eighty-one ni ng administrasyon ni Bongbong Marcos, tinanggal po si Vice President Inday Sara Duterte bilang bahagi ng National Security Council. At nagpahayag ang Malacanang sapagkat insignificant or uh, irrelevant naman daw po ang uh, tanggapan ng Vice President sa National Security Council. Mali, hindi po totoo sapagkat yung Vice President ay halal din ng Republika ng Pilipinas sa mga mamamayan natin at ito ay uh, supposedly katuwang ng kung sino mang Pangulo pagdating sa usapin ng national security, whether meron din, may, whether meron pong threat o bans, uh, banta sa ating bansa na external or internal. At yung mga nakaraang panguluhan, rinespeto po nila ang tanggapan ng Vice President at uh, miyembro ng National Security Council ang Office of the Vice President. Katangi-tangi dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos, hindi lamang ho si Inday Sara bilang Vice President ang tinanggal na miyembro ng ating National Security Council. Tinanggal din ho yung representasyon ng mga nabubuhay at dating Pangulo, kagaya ni dating Pangulong Joseph Estrada. Tinanggal din po yan dito sa E O number eighty-one. Tinanggal din ho si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo bilang miyembro ng National Security Council. Tinanggal din bilang miyembro si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano po ngayon ang nagiging implikasyon o usap-usapan sa reorganization ng National Security, Security Council sa pagtanggal kay Vice President Sara Duterte at yung mga dati nating naging Pangulo? Ang nagiging usap-usapan po ngayon, eh tila ito do'y po'y prelude o nagbabadyang daan patungo sa martial law. At hindi naman po ito nakakagulat yung mga usap-usapan na ganyan sapagkat tatandaan ho ninyo, eh parang ganito rin yung uh, uh, numero nung P D ten eighty-one, yung Presidential Decree ten eighty-one na nagdeklara ng martial law. Ito naman po ay Executive Order number eighty-one na tinanggal si Vice President Sara Duterte bilang bahagi ng National Security Council. Kasama po ninyo ang Hakbang ng Maisug sa patuloy na pagsisiwalat ng mga maling polisiya ng Marcos administration. And in this year of twenty twenty-five, yung Hakbang ng Maisug will provide and will continue to have valiant resistance laban sa kleptocracy, yung patuloy na pagnanakaw, laban sa narco-state at laban sa yung pagkakaroon ng authoritarianism, yung uh, prelude to martial law. Huwag po tayong uh, Huwag po tayong pumayag na bumalik yung madilim na bahagi ng ating kasaysayan katulad ng martial law noong uh, dekada seventy, sapagkat eh kawawa na po ang sambayanang Pilipino, iwan na iwan na po tayo ng ating mga kapitbahay. Kaya po dapat nating patuloy pinag-uusapan ang napakaraming uh, pagkukulang, maling polisiya at baluktot na pamumuno ng Bongbong Marcos administration. Hindi po nila tinitigilan si Vice President Inday Sara Duterte. At eto nga ho, malapit nang magbukas muli ang sesyon ng Kongreso. Antabayanan po natin kung hanggang saan nila itutulak itong uh, mga impeachment complaint na nakahain laban kay Inday Sara Duterte. Hindi po nila tinitigilan ang political persecution ni Pangulong Duterte at laban kay Inday Sara Duterte. At pagpapatunay, tinanggal po nila <clears throat> sa National Security Council membership. Hindi lamang po si Inday Sara Duterte, ha? Hindi lamang po si Pangulong Duterte. Tinanggal po bilang miyembro at kabahagi ng National Security Council ang mga dating naging Pangulo. Importante po na bahagi ng N S C ang mga dati nang naglingkod na Pangulo sapagkat yung kanilang wisdom, yung kanilang knowledge, yung kanilang pagiging mababang loob at uh, pagiging kalmado sa sitwasyon na kung saan tayo nahaharap sa isang internal or external threat man, eh kinakailangan po yung wisdom ng mga dati nang naging Pangulo. At uh, nawawala po yung sinisigaw natin sa hakbang ng Maisug ng transparency. Tila ay uh, pinagtatakpan na ho nila, sila-sila na lamang ang uh, mag-uusap pagdating sa usaping seguridad ng ating bansa. Nakakatakot po yun, mga kababayan, sapagkat kung titingnan mo yung bagong komposisyon o membership ng National Security Council, wala na pong tututol dyan kahit mali na ang direksyon ni Bongbong Marcos. Wala na po dyan yung talagang ang puso'y para sa bayan at wala nang interes na politika katulad ng mga nagsilbi ng Pangulo. Tinanggal po iyan para nang sa ganun kung anuman ang iutos ni Bongbong Marcos, wala nang kokontra sa kanya diyan sa National Security Council. Delikado po iyan. At ito ay maaaring daan patungo sa deklarasyon ng martial law o dili kaya ito ay paghahanda sa isang napipintong armadong digmaan laban sa ating kapitbahay na China. Magkaganoon pa man, importanteng merong nalalamang totoo ang sambayanang Pilipino. Importanteng naroroon ang kagaya ni Inday Sara Duterte, ang kagaya ng mga dating uh, naging Pangulo para ibalita sa sambayanang Pilipino ang tunay na nagaganap sa ating bansa at sa ating gobyerno. Kaya nga po nakakapangamba yung ginawang reorganization ng National Security Council. Karapatan po ng tanggapan ng Pangulo, organisahin ang kanyang opisina. Subalit, Pag tinatanggal mo na yung dapat sana'y magbibigay ng transparency kung paano nag-ooperate ang gobyerno, kung paano kayo ay uh, nagkakaroon ng mga ganong desisyon na pulisiya, karapatan po ng sambayanang Pilipino malaman. Ano po ang ating basihan? Malinaw po iyan sa ating saligang batas. Article thirteen, Section sixteen po ng ating saligang batas na sinasabi, it is the right of the people and their organization to an effective and reasonable degree of participation at all levels of social, political, and economic decision-making shall not be abridged. Hindi po dapat harangin ang ating karapatang makialam at magkaroon ng ating opinion at tinig at boses sa lahat ng gagawing desisyon ng gobyerno, kung sino man po ang administrasyon na may kinalaman sa social, political, and economic decision-making. Karapatan po natin yan at karapatan po natin na magkaroon ng representasyon sa mga ganitong importanteng sangay ng ating gobyerno katulad ng National Security Council. At bukod po dyan, nakaamba pa rin yung impeachment kay Pangulong, kay Vice President Inday Sara Duterte. Ulitin ko, wag po tayong pumayag na sa kamay lang ng iilang elitistang kongresista na talamak ang korupsyon, sila po ang magdedesisyon at magtatanggal kay Vice President Inday Sara Duterte. Huwag po tayong pumayag sapagkat ang bumoto po sa ating pangalawang Pangulo ay tatlumpu't dalawang milyong Pilipino. Huwag nating hayaing salaulain ng iilang kongresista ang sagradong mandato ng dalawampu't tatlong milyong Pilipino na bumoto kay Inday Sara bilang ating Vice President. At patuloy yung kanyang uh, pagsisikil ng Marcos administration, tinanggal si Inday Sara bilang bahagi at miyembro ng National Security Council. Alam ninyo, mga kababayan, kahit po kayo magsaliksik, diyan po sa Estados Unidos kung saan ay uh, nakapattern naman talaga yung ating system of democracy and system of government, bahagi po ang Vice President ng Amerika sa National Security Council ng bansang Amerika. Hindi natin ngayon malaman at matiyak kung saan humuhugot ng ehemplo o ng modelo itong si Bongbong Marcos, sapagkat uh, alam naman natin na sunod-sunuran siya dito sa ating alyadong Amerikano. Pero katangi-tangi ang ginawa nilang pag-amenda sa komposisyon ng National Security Council. Tinanggal si Vice President Inday Sara Duterte, tinanggal ang mga dating naging Pangulo bilang miyembro at aktibong bahagi nito. Po, kaya tayo'y mag-ingay, labanan natin. At ito pong ginagawa nating uh, direct communication sa inyo dito po sa ating pahina, nang sa ganoon makapaghatid ako Ng uh, tamang impormasyon at mapag-usapan natin yung mga importanteng usaping panlipunan kagaya ng napipintong impeachment uh, laban kay Inday Sara Duterte, ang pagtanggal sa Vice President at sa mga dating naging Pangulo bilang miyembro o bahagi ng National Security Council. Ito nga ba ay prelude o nagbabadyang deklarasyon ng martial law? Tila hindi kaya ni Bongbong Marcos na magkaroon ng oposisyon sa loob ng National Security Council. Kaya tinanggal niya ang lahat ng mistulang balakid sa kung anuman pong madilim na plano nila dito sa mga darating na araw, oras at panahon. That is why I have uh, taken the challenge of uh, Hakbang ng Maisug na pangunahan ang tunay at maisog na oposisyon. Kaya po ako'y naririto, opisyal at formal na aplikante ninyo bilang senador ngayon twenty twenty-five upang pangunahan ang tunay at maisog na oposisyon, upang pangunahan ang war on corruption at ibalik ang death penalty sa lahat ng mga magnanakaw at nagnanakaw sa gobyerno. At uh, yung Hakbang ng Maisug, yes, ito po ang tunay at maisog na oposisyon na kumakalampag patuloy dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos na nagpasa ng isang unconstitutional budget ngayong twenty twenty-five. Unconstitutional sapagkat unang-una, higit na malaki pa rin po ang budget ng Public Works kung ihahambing ninyo matapos ang isang masusing pagsusuri na sa budget ng Department of Education. Hindi po totoo yung pagveto ni Bongbong Marcos ng twenty-six billion sa Public Works. Baliwala po yun. At yung sinasabing pagveto ng uh, one hundred sixty something billion pesos sa unprogrammed appropriation. Why will you veto an item na wala namang funding? Dapat ang vinito mo yung korupsyon ng mga mambabatas, yung five billion ng mga senador at yung twenty-one billion ng mga kongresista. Yan ang dapat vinito ni Bongbong Marcos, hindi yung mga bagay na imaginary veto, sapagkat kahit hindi mo i-veto yung unprogrammed appropriation, hindi naman talaga aandar yun dahil walang pondong available para dyan. Hanapin din po natin yung isinulat ni uh, Chito Lozano ng Daily Tribune, nasaan yung one hundred seventeen billion pesos ng P D I C. Kung tayo po ay nagulantang na, na kinuhaan nila ng sixty billion pesos ang PhilHealth, kinuhaan nila ng fifty billion pesos ang Land Bank at kinuhaan nila ng twenty-five billion pesos ang D B P. Kaya nga po nag-react ang International Monetary Fund. Sabi ng I M F kay Bongbong Marcos, isoli mo yung capitalization ng D B P at Land Bank na kinuha mo, baka magkaroon ng liquidity problem yung dalawang higanteng financial institution ng ating bansa. Bukod po dyan ay uh, kinuhaan din po ng higit na malaking halaga ang Philippine Deposit Insurance Corporation. I-search po nyo yung uh, uh, column na yan sa Daily Tribune. one hundred seventeen billion pesos ang kinuha sa P D I C. Saan dinadala ni Bongbong Marcos ng Marcos Administration ang pera nating mga Pilipino? Yan ang dapat nating pinag-uusapan at hindi pa dapat palagpasin. Yes, si Chito Lozada ang, uh, ang uh, nagsulat ng uh, artikulong yan at nandyan po yan sa uh, masisearch po nyo sa Daily Tribune. Maraming salamat sa isang maisog na kolumnista at uh, journalist na kagaya ni Chito Lozada. At ganyan din ho, yung ginawa nilang pagreorganisa sa National Security Council, tinanggal ang Vice President bilang miyembro at aktibong bahagi ng National Security Council at bukod dyan, tinanggal ang mga dati nang nagsilbi at naging pangulo. Sino na ngayon ang magsisilbing check o magbabalanse sa magiging desisyon ng National Security Council? Sino na ngayon ang magbabalita sa ordinaryong Pilipino kung ano ang tunay na estado ng ating seguridad, whether it is external or internal? Laganap po ang usapan kagabi nung lumabas po yung uh, balitang yan. Importante po na pinag-uusapan natin ito. At importante po na ito nga lang po, batang-bata pa ang uh, bagong taon, te, eh, apat na araw pa lamang po tayo sa twenty twenty-five. Huwag nating lubayan ang mga importanteng usapin na makakaapekto po sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Bukod dyan sa budget, mahalaga na pinag-uusapan din po natin yung pag-reorganisa ng National Security Council by virtue of Executive Order eighty-one. Why do they have to exclude not just Vice President Inday Sara Duterte? They also excluded the former presidents like former President Joseph Ejercito Estrada, former President now Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, and former President Rodrigo Roa Duterte. Meron ba kayong gagawin na itinatago ninyo sa ordinaryong Pilipino na ayaw ninyong malaman at ayaw ninyong may kukontra at ayaw ninyong merong malamig na ulo na siyang magbibigay ng additional wisdom or guidance sa inyong magiging mga desisyon? Yan po ang nagiging usap-usapan. Ito ba ay uh, nagbabadyang pagdedeklara ng martial law?
Sadya nyo bang tinanggal yung mga sa tingin ninyo ay kokontra sa madilim at maitim ninyong balakin, kaya tinanggal ninyo si Inday Sara at yung mga dating naging Pangulo para naman pag nagtar- nagkaroon kayo ng botohan sa loob ng konseho dyan sa National Security Council, walang kokontra kay Bongbong Marcos. Kaya mahalaga na yung ating panukala bilang senador ninyo, palakasin natin ang mandato ng P D E A. Lagyan natin sila ng kapangyarihan magsagawa ng annual mandatory drug testing sa lahat ng opisyal ng ating bansa, mula Pangulo hanggang sa pinakamababang antas na naglilingkod sa ating gobyerno. Nang sa ganun makatiyak tayo na tama yung pag-iisip ng mga inaatasan natin at inaasahan natin na magdesisyon at siyang maggagabay sa kinabukasan ng bawat Pilipino.